A natay a Kristiyano, gapu iti kaasi ti Dios, aginanada iti koma iti kappia. Amen.
Ti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agawid ako, Wadi. Apo, agawid ako.
Agawid Wen, Padre.
Father! Padi, tama na!
Tayo na, Father.
Padi, Padi, dali! Kailangan makaalis ka.
Father, may bagong shoot to kill order para sa inyo. Mukhang totoo na yata ito.
Hinanap ka nila kagabi sa kumbento.
Yung pinsan mo pulis sa Bangued, nagpunta sa obispo kahapon. Nandun daw siya na lumabas ang bagong order. Shoot to kill nga. Si Teniente Cruz ang head ng grupo. Yung nandito kagabi. Kaibigan ko siya. Father Balweg, I don't like you, you don't like me. Pero pareho tayong pare. Sabi nga ng obispo, kung pababayaan ka namin may mangyari sa'yo, kargo di konsensya namin.
Sige na, malayo pang bibiyahe niyo. Ako nang bahala magdala ng sasakyan niyo. Kay Father Tony na kayo sumakay.
Sa Bangued tayo dumiretso. Sa bahay ng obispo. Tayo na.
Oh, Tenyente, kamusta ka na?
Okay lang ako, Father Tony. Siya nga pala, si Balweg. Nakita niyo ba?
Hinahanap nga namin, di namin makita eh. Kung sakali nga magkita kayo, sabi mo pinahanap siya ni Bishop. Eh, magre-reorient ata eh. Alam mo na.
O sige, yun lang pala eh.
Siya nga pala, Tenyente. Pag napasyal ka ng Bangued, pasyalan mo ako doon. Meron ako na reserbang kambing.
Masarap yun.
Papaita na lang tayo, Tenyente. O sige, lakad na kami.
Okay, Father. Sige!
Diyan, itatayo ang Chico Dam two. Maaapektuhan ang baryo ng Bugnay, Bituagan at Annabel, at lahat ng karatig baryo. D J T. Ilimi, Bugnay.
Napintas, Ama.
Maligayang pagdating sa Rebo, Clerico Fascist.
Napakaganda.
Kaya pala ninyo ipinaglalaban, Ama.